Hello guys, andito nga po pala kami sa isla, sa aming lugar. Ito ang PALIHON ISLAND o tinatawag na Little Boracay ng Northern Samar. Located po ito sa Mapno, Palapag, Northern Samar. Ngayon kami lang po ang naliligo ng mga araw na pumunta kami niyan. Katatapos lang po kasi ng piyesta sa amin. Tingnan naman po. Yan, ang ganda ng langit. Diyos ko po, ang sarap maligo. Libre po ito sa lahat ng pupunta. Pero ang pagtawid po dito ay dapat...
Ano?
Sa pagtawid po dito, magbabayad lang ho kayo sa bangkero. Sabihin nyo, pupunta kayo ng Palihon. Marami naman pong nakatambay sa aming dalampasigan para maghatid sa inyo. Tuwang-tuwa po dyan yung mga bata, lalo na yung anak ko kasi first time makaligo sa dagat. Kaya naman sinusulit namin ng picture, video, picture dito ulit, posing doon para marami kaming mga remembrance pagbalik ng Maynila. Yung nakikita po natin sa dulo, yan po ay mangrove forest. At nandun din po ang Pacific Ocean banda doon. Sa linaw po ng dagat, kita po ang ilalim niyan. Tingnan nyo po. Yung kagaya po ng nasa Boracay. Ganyan po. Kalinaw. White sand po yan. Ang linaw po ng dagat. May video po ako na sumisid ako. Next video ko na po ipapakita yon. Ipapakita ko na lang po muna ang makikita mo naman po natin kahit malayo tayo ang linaw ng dagat. Puting buhangin ng islang ito. Ang ganda ng langit, sumabay ang panahon. Ito po yung isla. Yan, paikot. Ang ganda. Sa mga pupunta po dito, ma-amaze talaga kayo. Kaya mapapabalik talaga kayo dito. Sasabihin nyo, ang ganda pala dito talaga.
Kim.